So ano bang mga hinahanap mo sa isang babae?
Siguro po sa akin kasi, ah, gusto ko rin yung hindi, ah, independent din. Yung hindi rin nakadepende lang din sa sa akin, sa kumbaga kumbaga kaya niya ring tumayo sa sarili niya na parang mahirap kasi 'pag ano, eh, 'pag nakadepende din sa'yo yung babae.
Mm.
Kumbaga parang
Mhm. In terms of?
sa financial naman po, okey naman po kung ako, siyempre lalaki po ako. Pero yung parang, paano ba?
Mm.
Sa mga simpleng gawain lang tapos may mga gano'n po kasi 'pag na nafi-feel ko na na parang, ah, maano siya, yung paano ba, parang na-o-obsess siya.
Lagi kang hinahanap na ano, "Uy, ano, hindi ko mabuksan yung takip ng ketchup, buksan mo nga."
Oo, parang gano'n. Hindi no yun po. Parang ano naman po, minsan may palambing na gano'n, pero 'pag na-tu-turn off kasi ako 'pag gano'n na.
<laughs> Ano?
Parang gusto ko malakas din yung paano ba, personality po.
Personality niya.
Ah, okey. Strong din yung personality.
Yes po, mm.
Ayaw mo nang lagi kang hinahanap-hanap, gano'n? Ayaw mo ng masyadong
Hindi naman po ayaw. Kumbaga gusto ko rin na ma-enjoy niya rin yung sarili niya. Ayoko yung naka-focus lang din sa relasyon namin.
Oh.
Opo.
Okey. So ano mm, mm.
Yung may goal din po siya, gano'n. Sa una-una po ano, yun din. And then siyempre loyal. Kailangan and maalaga din po, maasikaso.
Tama. Alam mo wala namang masama kung taasan mo yung standards ng ano mo, ng, ah, gusto mong makapareha o gusto mo o yung hinahanap mo sa isang partner, 'di ba?
Yes po.
And it's your right na mamili talaga, 'no?
Yes po.
Lalo na you feel na ikaw talagang very responsible at talagang parang si Jon kasi parang ang feeling ko sa kanya talagang pinaghandaan niya yung moment na yun na makilala yung mang, yung kanyang the one, ano? Pero kanina nabanggit mo, may mga nililigawan ka noon, pero hindi nagmamaterialize.
Yes po. Yes po.
Parang almost love ano story ito, no?
Opo. Getting to know each other lang, opo.
Oo, bakit hindi? Ano yung pinaka, ano, ilan yung mga nakaganon mong stage? Marami kasi you're twenty-eight years old, so I believe mga nakailang kang ganong stage. Marami-rami na ba?
Mga tatlo po siguro.
Tatlo. Lahat yun, yung tatlong yun, hindi natuloy.
Opo. Opo.
Anong pinaka-common na reason dun sa tatlong yun, bakit hindi siya natuloy?
Yun nga po, parang nakikita ko sa kanila na parang mas pumofocus sila sa relationship. Although andun tayo na yung, ah, may respeto or meron kang time sa relasyon. Pero kasi parang na-o-off na po ako 'pag napapabayaan niya na rin yung mga goals niya. Gusto ko kasi yung sabay kaming yung may goal po.
Oh.
Yung parang time to time kailangan to check ba or kumbaga hindi pa kami pero parang getting to know each other pa lang pero parang ganun na po.
Mm. Ah. Okay, so parang ayaw mo yung laging ano, ano, parang inaalam yung schedule mo, ganyan, parang ay- ayaw mo ng gano'n. Parang nasasakal ka ba sa gano'n? Ito para malaman lang ng mga cupids natin, ha? Para may <laughs> idea na kayo. <laughs>
Hindi naman po nasasakal. Gusto ko lang din po talaga na ano, na parang meron din siyang time sa sarili niya.
Hindi naman.
Yung may goal din.